Sa CCTV footage na ini, mahihiling ang duwang babaeng papabalyo sa tinampo sakop kan Barangay Matakla sa Goa, Camarines Sur, pasado alas 3:40 nin hapon kan Oktubre 16. Antes ang pagkakaaksidente, nagkapira pang behikulo ang uminagi. Dangan kan magpurbar nang makabalyo, saka naman an mga ini nabunggo kan sarong motorsiklo sakay an tulong katawo. Sigon kay Alexander Asercio, responder kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, maswerteng minor injury sana an sinapo kan mga imbuweltong persona na tolos man na ipigdarara sa pinakaharaning ospital.
Yung isang matanda, yung matured, sa lower leg, fracture yung left leg niya. Tapos yung isa naman, dislocate yung ankle niya sa left din po. Tapos may maliit na abrasion sa ulo, <laughs> yung babae, isang babae po. Yung estudyante, mga ano lang, mild abrasion. Yung driver lang, wala naman, ano, hindi malala yung tama nila.
Dugang pa niya, anas estudyante ang sakay kan nakadiskwidong motorsiklo, mantang ang driver sana kaini ang nakasulot nin helmet.
Doon sa pwestong yun, madalas po doon. Diretso, ma'am, kaya lang highway yun. Minor, hindi nagminor yung ano, yung mga estudyante, nakita na nilang may, alam nila may pedestrian doon, araw-araw nilang dinadaanan, dapat nagmiminor sila pag nasa malapit na sa pedestrian.
Dahil kaini, liwat na nagpatanid ang Goa MDRRMO, lalo na sa mga pedestrian na pirming maging rigmat asin syerto na ligtas na ang pagbalyo sa tinampo. Siring man sa mga motorista na magluway kan pagpadalagan lalo na kung harani na sa pedestrian lane. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.